Nasubukan niyo na ba ang public pools? Sa Maynila, may mga binuksang swimming pool at libre pa yan. Paano naman kaya nila napapanatili ang kalinisan ng mga ito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Ngayong tag-init, ang sarap lang magbukas ng ref at magpalamig. Pero magastos nga lang sa kuryente. Kaya naman marami sa mga kapatid natin, pagtatampisaw sa pool ang solusyon para maibsan ang epekto ng mainit na panahon. Isang talon lang sa swimming pool, ginhawa, lamig at presko agad ang mararamdaman natin. Kaya kapag tag-init, talagang dinadagsa ang public swimming pool dito sa Maynila. Tanggal lagkit kasi, kaya ang mga nakikitampisaw, may real talk lang daw.
Malinis naman po, kaso nga lang marami na libag din eh.
Masarap po, malamig, na kahit may unti-unting ihingi.
Pero don't worry, sabi ng pamunuan, dahil sinisiguro daw nilang malinis ang public swimming pools. Naabutan ko pa nga naglilinis ng swimming pool ang isang lifeguard para sure na safe ang pool para sa mga gagamit.
More every morning, eto po, nagbabacuum ako ng swimming pool before na gumamit yung mga naka-schedule.
At isa pang rason para pumunta sa mga public swimming pool sa Maynila, libre tuwing Lunes ng hapon. Siguraduhin lang na maaga pa lang ay nakapila na dahil unahan dito. Yun nga lang, pasintabi po. Pero may binabawalan munang makapasok sa public swimming pool.
May mga sugat, alipunga, galis, sa babae, regla. Kaya chinecheck naman natin yan lahat.
Patok na patok talaga kapag tag-init ang mga public pool. Pero bago makilangoy, isipin din sana natin ang mga makakasabay o makakahati natin sa swimming pool. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.